follow up bakit po hindi kayo nagpropose ng mas mataas na budget bakit po virtually retained na lang uh, dahil inaasahan ko naman na hindi ibibigay no yung uh, budget ng Office of the Vice President dahil nga um, hindi naman kami kaalyado ng administrasyon at nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod hindi ka kaalyado ay uh, hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kaya um nagdesisyon ako na kung ano yung uh, kung ano yung budget na ibinigay uh, ngayong taon na ito, ay yun din yung budget. Uh, naglagay lang kami ng konti para sa inflation, yun din yung budget uh, para sa susunod na taon dahil ayaw kong napapahiya at pinapahiya yung mga ibang personnel ng Office of the Vice President lalong-lalo na kapag nandun na sila uh, sa House of Representatives or sa Senate uh, na nakaharap yung ating mga miyembro ng uh, Kongreso.